Magandang araw mga kauno, ako si Jake at ito ang inyong numero unong alaga, ang inyong kaagapay sa matagumpay na pag-aalaga ng baboy. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano mas mapapataas ang kita sa pamamagitan ng tamang farm management at nutrisyon para sa mga buntis na inahin. Kasama rin natin ang isang Kabalikat Farm upang magbahagi ng kanilang kaalaman at karanasan sa larangan ng pagbababoy. Ang tamang pamamahala ng isang babuyan ay hindi lamang tungkol sa pag-aalaga ng baboy, kundi pati na rin sa pagpapataas ng kita. Narito ang ilan sa mga pinakamauhusay na kasanayan sa pag-aalaga ng baboy. Panatilihin ang kalinisan at maayos na bentilasyon sa kulungan upang maiwasan ang sakit. Siguraduhin may sapat na espasyo para sa bawat baboy upang maiwasan ang stress. Gumamit ng dekalidad na feeds tulad ng Uno Plus Feeds para sa mabilis at mas malusog na paglaki ng baboy or biik.
Sa tamang farm management at mataas na kalidad ng feeds, mas lumalaki ang kita at mas nagiging efficient ang produksyon namin. Mas mataas ang timbang ng mga baboy sa mas maikling panahon. Kaya, mas mabilis ang return of investment.
Ang tamang nutrisyon ng mga buntis na inahin ay mahalaga upang masiguro ang malulusog na biik at mas mataas na survival rate. Narito ang mga dapat tandaan upang masiguro ang mas malaking kita sa pangangasiwa ng inyong mga inahing baboy at ng kanilang mga supling. Siguraduhin may tamang dami ng protina, bitamina, at mineral sa kanilang pagkain. Gumamit ng Supreme Lactating Feeds para sa mas mataas na milk production at mas malakas na biik. Bigyan ng sapat na tubig at tiyaking may maayos na espasyo para sa kanila.
Ang tamang nutrisyon ng buntis na inahin ay nagbibigay ng mas malulusog na biik, mas mabilis silang lumaki at mas mataas ang survival rate. Nakakatulong din ito sa inahin upang mabilis na makabawi pagkatapos ng kanilang panganganak.
Maraming salamat sa ating kabalikat sa pagbabahagi ng kanilang kaalaman tungkol sa farm management at nutrisyon ng mga buntis na inahin. Tandaan, ang Uno Plus Feeds at Supreme Lactating Feeds ay katuwang ninyo sa pagpapataas ng kita at pagpapanatili ng malusog na babuyan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming social media pages o kontakin ang pinakamalapit na distributor. Ako si Jake at ito ang inyong numero unong alaga. Hanggang sa muli, mga kauno.